Good morning guys. So eto, welcome sa isa na naman video today guys. Medyo makulimlim tayo ngayon. Ayan. Kasi may bagyo. Pero malayo pa naman dito sa atin. Eh, wala pang pag-ulan. So dito tayo sa kambing guys. Ito yung inahin na nanganak nung August 4. So ayan. Halos ano lang siya, magtatatlong buwan pa lang. Nasa 2 months 20 days. So ito, nag-iingay na siya guys. Kagabi pa to nag-iingay. At galaw ng galaw yung kanyang buntot. Ayun guys. Yan, napapansin nyo, gumagalaw-galaw yung buntot niya. Ayan. Medyo ang sinyalis na yan guys. Kapag ganyang maingay, eh, alam nyo na, naglalandi na tong ating inahin. So itatry natin siya ngayong pasampahan. So ngayon, ang tanong, bakit ang bilis niyang naglandi? Kung sakaling naglandi na siya. Pero ang alam ko, naglandi na to eh. Maingay na siya. So wala pang 3 months yung mga anak niya. Ayun, kita nyo naman, nung liliit pa. Pero ito, naglalandi na. Ang masasabi ko lang dyan guys, yun kasi yung epekto ng mga tinuturo kong vitamins. So may vitamins kasi doon guys na pampalandi. So ayun, siguro yan na yung umiepekto na yung mga vitamins sa kanya. So since naglalandi na, sayang naman kung hindi natin pasasampahan. Eh malaki na tong mga anak niya at marunong nang kumain ng damo. So pasasampahan na rin natin. Meron naman tayo dong maliit na may barako tayo doon. Nasa 8 months siguro. Yun na lang yung papasampa natin dito. So, kunin na natin. So ito yung tinutukoy ko guys. Yan, 8 months. Nakita ko to nung isang araw, sinampahan din tong mga mga dumalaga natin dito. Ayan. So itratry natin dito kung kaya niya. Nahihirapan. So kailangan tulungan natin to.
So ayun guys, hindi masyadong nahagip dun sa video. Pero nakatatlong sampa tong ating barako. Sige, okay na siguro yun. So ayan guys. Tapos itong isang <laughs> maliit, nakaisang sampa rin kanina. Oh ayan, sumasampa ulit. Oh ayan. Pero hindi siya makaabot kasi kung hindi mo tutulungan eh. So tulungan natin. Medyo ibababa natin tong, ayan, sige. Sige. O ayan. Ayan. Ayan, nakuha ba? Ayun. So ayan guys. Okay. Ito na naman yung ating aabangan. Ayun. <laughs> Pagka ganun binigla niya guys, ayun, nakapasok na yun. Pero tumba siya eh. Kasi nga bitin. Yung bitin yung ano niya, kailangan niyang bumuelo. So ayun. Nakailang pasampa na tayo. So ngayon, October. Kung hihintayin natin yan, 5 months, nasa March ulit ang anak nito. So yun guys, yung mga tips. So sa iba, yung mga ibang video ko guys, panoorin nyo yung mga pagtuturok ko ng vitamins. Malaking tulong kasi yung pagtuturok ng vitamins guys para mabilis na maglandi ang kambing. Kung sakaling gusto nyo na silang pasampahan, katulad ng mga matagal maglandi, bigyan nyo lang ng vitamins. So hanggang dito na lang yung video natin guys, and sana na may natutunan kayo sa video ko. So ayan, thanks for watching again, at salamat sa mga suporta. At paunti-unti naman may mga nagso-subscribe pa rin. Salamat sa inyo guys, and that's for all today. See you next video.